Nananawagan si Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe sa mga telecommunication companies na mas lalong paigtingin ang information campaign upang mahikayat ang mga hindi pa nakakapagparehistro ng kanilang Subscriber Identity Module o SIM alinsunod sa bagong batas. Nangangamba kasi itong si Poe na baka pairalin ng mga kababayan ang ugaling mañana habit na kung kailan ang deadline o huling araw doon pa dadagsa ang mga magpaparehistro ng kanilang mga SIM. Nababahala kasi ang senadora kung magsasabay-sabay ang nasa one hundred million phone users sa last minute na magpaparehistro ay tiyak na magkakaroon ito ng problema. Upang maiwasan ito, minungkahi ni Poe na dapat palakasin o paigtingin pa ang information campaign sa SIM registration. Kaugnay nito, nagbabala rin ang mambabatas sa paglaganap ng mga peke o hindi otorisadong website na manloloko sa mga subscriber para makuha ang kanilang mga personal na impormasyon. Binigyan diin rin ni Poe na libre lang ang mga pagpaparehistro sa kabila ng mga report na ilang individual na nag-aalok ng assistance sa pagpaparehistro kapalit ng bayad. Umaapila ang senadora sa telcos na patuloy na magpadala ng mga mensahe o gumawa ng advertising campaign para patuloy na paalalahanan ang mga subscriber tungkol sa official link ng kanilang website o iba pang channel ng registration. Dapat rin aniya magkaroon ng mga inisyatibo para maging accessible at madali sa mga kababayan natin sa mga malalayong sulok ng bansa ang makapagpaparehistro, lalo na sa mga lugar na limitado ang telecommunication at internet connection. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.